Dalton Knecht di daw sapat ang playing time ayon sa ilang Nba analyst. Pero bago yan, dito muna tayo sa sinabi ng head coach ng Minnesota Timberwolves patungkol kay Coach JJ Redick. Kahapon nga nanalo ang Los Angeles Lakers sa Timberwolves sa score na 110-103. Pinuri naman ni Chris Finch si Coach JJ Redick matapos silang talunin nito kahapon sa pagbubukas ng season. Ayon kay Chris Finch, talagang kahanga-hanga ang ipinakitang kakayahan ng bagong coach ng Lakers sa pamumuno sa kanyang team, partikular sa kanilang ball movement at mahusay na estratehiya kahapon. Napakaganda nga daw ng adjustment ang ipinakita ng Lakers, sabi ni Timberwolves coach, at ibang klase nga daw ang paraan ng kanilang ball movement kung saan nakakakuha sila ng mga easy basket. Kitang-kita nga din na nagtutulungan ang buong team at alam nila kung paano iposisyon ang sarili nila para makahanap ng mga open shot. Dagdag pa niya, ang bagong sistema na ipinatutupad ng bagong head coach ng Lakers ay nagpapakita ng kanyang malalim na kaalaman sa laro at kakayahang magdala ng bagong enerhiya sa kupunan. Sa kabila ng pagkabigo ng Timberwolves na makuha ang unang panalo sa pagbubukas ng season, aminado ang kanilang coach na ang Lakers ay naglaro ng may mataas na intensyon at disiplinado sa bawat aspekto ng laro. Mahirap nga daw na talunin ang isang team na mahusay ang komunikasyon sa loob ng court at ang Lakers ay nagpapakita ng solidong chemistry kahit sa simula pa lamang ng season. At malaki ang potensyal ng Lakers ngayong season ayon kay Chris Finch. Samantala kahapon nga din ang naging debut game ng Lakers rookie na si Dalton Knecht sa Nba mga tropa, kung saan nakagawa nga ito si Knecht ng 5 points, 1 rebounds at may 2 assists sa 16 minutes na playing time. Matatandaan na nagpakita nga ang batang ito ng halimaw na performance sa preseason kung saan nag-average nga ito ng 18 points per game at siya din ang nanguna sa lahat ng rookie sa rookie scoring leaders. Pinakatumatak nga na laro nito ni Dalton Knecht ay nung magtala siya ng 35 points laban sa Suns na kung saan naipanalo pa nila ang laban. Kaya naman may mga Nba analyst nga ang nagsasabi na kulang nga daw ang binigay ni JJ Redick na playing time kay Dalton Knecht kahapon laban sa Wolves. Ayon pa nga po dito, dapat daw binigyan itong rookie kahit 25 minutes na playing time, lalo na nga kahapon na nag-struggle ang Lakers sa 3-point area. Maasahan nga daw itong si Knecht sa outside shooting lalo na sa 3-point dahil ito nga daw ang specialty nito. Kaya titingnan na lang natin sa mga susunod na laban kung itataas pa ni JJ Redick ang playing time ni Dalton Knecht, lalo na ngayon na nagpapakita din ng magagandang performance sina Austin Reaves at Rui Hachimura, kung saan nagtala nga si Rui Hachimura ng 18 points, 5 rebounds kahapon laban sa Wolves at si Austin Reaves na nakagawa din naman ng 12 points, 9 rebounds at 4 assists. Andyan din si D'Angelo Russell at Jaxson Hayes na siguradong madadagdagan din ang playing time dahil sa magandang laro nito kahapon. Kayo mga tropa, sang-ayon ba kayo sa mga sinabi ng mga analyst patungkol kay Dalton Knecht? Pakikomento naman sa ating comment section.